Natagpuan ng pinaniniwalaang bangkay ng magkasintahang Geneva Lopez at Yitshak Cohen matapos ang 2 linggong paghahanap sa kanila. Unang binalita ni Pampanga Governor Dennis Pineda na nadiskubre ang katawan ng Kabalen Beauty Queen at ng nobyong Israeli sa Barangay Santa Lucia sa Capas, Tarlac nitong July 6, 2024. Sa isang Facebook post, binahagi ng gobernador ang masamang balita tungkol sa missing beauty queen at nakisimpatya sa pamilya ng mga biktima. Nadiskubre ng mga operatiba ng Criminal Investigation and Detection Group o CIDG ang labi nina Lopez at Cohen na nakabaon sa isang bakanteng lote bandang alas 7 ng umaga. Positibong kinilala ng mga kaanak ang mga bangkay base sa kanilang kasuotan. Ngunit paglilinaw ni Philippine National Police Public Information Officer Colonel Jean Fajardo, kailangan munang sumailalim sa autopsy ang mga natagpuang katawan para makumpirma ang kanilang pagkakakilanlan at malaman ang sanhi ng kanilang pagkamatay. Kasalukuyan pang hinihintay ang resulta ng autopsy ng mga bangkay. Simula June 21, 2024, hindi na makontak ng pamilya ng biktima ang magkasintahan. Ang huli nilang balita, naghahanap daw ng property sa Capas, Tarlac ang dalawa. Matatandaang nadiskubre noong June 22, 2024 ang SUV na huling minaneho ng nobyo ni Lopez. Natagpuan sa loob ng sunog at abandonadong sasakyan ang ID ng beauty queen. 5 persons of interest ang naaresto sa magkakaibang operasyon ayon kay PNP PAO Fajardo. Dalawa sa natukoy ay dating mga pulis at ang isa rito ang middleman sa huling transaksyon na ginawa ng magkasintahan bago sila nawala. Base sa imbestigasyon ng CIDG, pinaniniwalaang 7 tao ang may kinalaman sa kaso.